Ayan, nandito tayo ngayon guys sa aming gulayan. Ayan, sa likod bahay. Ayun o, oh, ang daming bunga ng sili. Oh, wow. Namumutiktik siya sa bunga. Ang dami-daming bunga. Ayan. Aha. Yung iba hinog na. Ayan o. Dami niyang bunga guys. Abundant siya sa bunga. Ilang puno yan. Meron pa dito. So, yan oh. Ayan. Oh, kahit papaano hindi na kami bibili kasi meron na siyang, may mapipitas ka na dito sa likod. Ayan, oh. Ganda ng bunga niya. Right. Siya. So many, many bunga. Tapos dito, yung maliliit na siling pula. Ayan. Ilang beses na na-harvest to guys. Marami na namang sumunod. Ayan. Dito meron din. Malalaki. And tapos, yung may mga talong tayo guys. Ayan. So yung iba bulaklak pa lang. May mga bunga na rin. Ayan. Oh. Daming bunga ng mga talong. Ayan, libre gulay na dito guys. Pipitas ka na lang. Ayan, may okra din tayo. Kakapitas ko lang ng okra, kaya ito na lang yung natira. Ayan. Dito, may mga talong din dito guys. Ayan. Kaka-harvest ko lang ng isang araw, ang dami kong nakuha. Ngayon, marami na namang kasunod. Ayan. So, meron pa doon. Tsaka meron dito. May kalamansi din tayo.
Ayan. Namumulaklak na. Tsaka may mga bunga na. Ilang beses na rin ito nakuhanan. Kalamansi. Maliit pa siya, pero napapakinabangan na. Ayan o. Ayan, namumulaklak siya. Daming bunga o maliliit. Yan. Yan ang ating kalamansi. Plus yung ating environment. Yan. O, diba? Ang ganda. Alright. Thank you so much for watching.